Araw sa Sagittarius na may buwan sa Taurus. Ikaw ang maaasahang optimist. Ang kombinasyon ng araw sa Sagittarius at ang buwan sa Taurus ay nagmumungkahi ng isang individual na naakit sa materializing mula sa dayuhang kalakalan. Ang Taurus ay praktikal at ang Sagittarius ay maasahin sa mabuti. Maaaring magkaroon ng malaking tagumpay ang individual na ito sa mga bagay na may kaugnayan sa foreign currency o foreign investments. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o kailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.